Samantala, mag-i-inspeksyon naman ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa mga Special Class Business Process Outsourcing o BPO na posibleng ginagawang kuta ng mga iligal na POGO. Ang mga detalye ihahatid sa atin live ni Giselle Ricafort. Giselle.
Miss K, kasadong inspeksyonin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang mga pasilidad ng Special Class BPO bukas araw ng Biyernes. Ayon kay PAOCC Executive Director Gilbert Cruz, layo nitong siguruhin na walang mga illegal na POGO ang nagtatago sa mga BPO gaya daw ng pinangangambahan. Pagpasok naman anya ng Enero, magiging agresibo ang kanilang enforcement operation para halughugin ang mga hotel, resort at subdivision na posibleng pinagkukublihan din ng mga maliliit na illegal POGO hub. Una nang sinabi ni PNP Chief General Rommel Marbil na marami silang natatanggap na ulat na may mga illegal na POGO sa mga nabanggit na lugar. Wala naman ang lisensyadong POGO hub na nag-ooperate sa Pilipinas matapos ikandado ang pinakamalaking POGO sa bansa na nasa Island Cove sa Kawit, Cavite, ayon naman sa PAGCOR. Pero sabi ng PAOCC, may namonitor silang 100 guerrilla POGO na nag-ooperate pa rin sa buong Pilipinas hanggang ngayon. Para sa MBC TV Network News, ito si Giselle Ricafort para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle Ricafort.